Mga kahagis, oh. Ayaw mo po. Bang bang! Mamaya. Chalk power green po. Three bulok po ang gamit natin. Hindi mo muna yung assist hook. Hanap po tayo dito ng isda. Maganda ho yung jig kasi medyo malayo. Kumpara ho sa lure na hanggang dyan lang ho, ilang meter lang. So maya maya ho tayo. Palitan ho tayo niyan. Pagka wala ho sa medium heavy, medium light. Ganun ho ginagawa ho natin. Gaya ng sinabi ko nung sa linggo, pag wala ho dito sa medium heavy, medium light. So pataas ho yung tubig. Nakikita ko, na, na-adjust na. Ma-adjust na yung tubig. Tension. Oh. Oh, kala ko may kagat eh. Oop, strike ko. Strike mga kahagis, meron. Oop, meron, meron, meron. Yes, yes. Oh, mga kahagis, oh. Meron, meron. Yes. Meron mga kahagis, meron, meron. Strike, God bless. Woohoo! Meron, meron, meron. Oo, oh, na, na, napalag, mga kahagis, napalag. Napalag. Kaya to, ayun oh, napalag, mga kahagis. Ah, napalag ho, napalag. Ayun oh. Yahoo! Tandaan lang ho natin. May laman, may laman, may laman. May laman. Ganso! Ganso, are we ready? Ganso! May bisita na tayo. Ganso! Ayun! Ayun, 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 ayun. Oh, oh. Ako. Saan kaya? Ganso! Be ready, Ganso! Ganso! Handaan lang ho natin. Ang tanong, paano ho natin magaganso ito? Ayan o. Whew! Malakas. Malakas mga kahagis, malakas. Malakas. Iwas lang natin sa bato. Woohoo! Bukas ba camera natin? Bukas. Strike!
Mabigat. Strike mga kahagis. Ayun. Uy, trevally. Uy. Baka trevally tayo. God bless. Trevally po. Maganda. Ayun, ayun. Uy, big eye! Yuhuu! Big eye trevally po. Nandun sila sa malayo. Big eye trevally. Ayun! Woo! Maganda size. Big eye trevally po. Maganda size, oh. Ah! Maganda size. Up. Gansuin natin, gansuin natin. Kaya ba? Kaya, kaya. Kaya, dulo, dulo, dulo. Nasaan ka? Big eye trevally. Oh. Yun! Yun! Yahoo! Champion! Kahagis, hindi tayo nawala ng pag-asa, oh. Big eye trevally po. Big eye trevally. Woohoo! Champion! Taming! Oh. Oh, strike ka naman. Strike. Yes! Strike! Yes! Champion na naman! Mabigat. Mabigat, mga kahagis. Ano to? Basura. Kaya to. Basura yata to. Basura, mga kahagis yata. Kung basura to ah. Hindi na laban eh. Hindi na laban mga kahagis. Basura yata. Nakaw. Basura yata ito. Oy, hindi. Napalag. Napalag mga kahagis. Isda! Isda mga kahagis. Isda! Napalag! Akala ko basura. Isda mga kahagis. Napalag. Ayun. Ah. Ah, mabigat. Oy. Mabigat mga kahagis. Mabigat. Kaya to. Ah. Mabigat, mabigat. Nasaan ka? Uy, nasaan ka? Naku, doon ako dinadala sa may ano. Dito ka. Ayun. Ayun na naman! Spotted na naman! Oh! Uy, big eye! Woohoo! Uy! Dito ka na lang. Woohoo! Woohoo! Dito. Woohoo! Spotted. Woohoo! Oh, lakas. Dito ka na lang. Huwag ka na lumayo.
Ah. Ganito, ganito, ganito. Ganito. Medyo malaki. Malaki. Tali, tali. Oh. Yes! Pangalawa na ha! For the second strike! Power green! Medium light naman ho yata ginagamit. Strike. Strike. Uy, tribali. Ayos. Naka-tribali tayo mga kahagis. Oh. Spotted. Yun oh. Yun oh. Oh, oh, Nora. Laki. Laki oh. Oh, laki. Yun oh. Oh, oh, laki. Grabe ka. Laki Nora to. Ah. Laki oh. Hindi na si Nora to. Superstar na. Laki. Ah. Oh. Talagang hinahamon niya. Oh. Lapis to. Ay, hindi. Big eye. Yes. Yun. Yun. Ah. Ah, laki. Ayos. Ayos kaganda. Ay, di puga. Ay, di puga. Ay, ah. Ay, ay. Ay, ay. Ah, huwag ka na malikot. Ah, madadali ako. Ah. Ay, ay, ay. Tagalog po tayo, di ito Bisaya. Dili ko maalam na Bisaya. Tagalog, Tagalog. Yun. Ala. Yun. Strike ko. Ano to? Strike. Oh, ito na. Ito na sila, sinasabi ko. Ito na, oh, big eye tribali na naman. Woohoo! Medium light. Sabi na ko, ayan oh. Ayan ang sinasabi ko, ayan oh. Big eye tribali oh. Ayun oh, sinakmal. Big eye tribali po. Ano ba to? Alanganin ako ah. Hindi na makakaalis yan. <laughs> Ayun, strike oh. Oh, strike. Nora. Nora ang nakadali. Nakaabang, pero laki oh. Malaki. Laki Nora to oh. Malalim ka pa. Loko ka. Hey.
Dinala mo pa yung lure ko. Ay, nawala. Okay lang. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. Good morning po sa inyong lahat. Kahagis T V po. So for today po, uh, time check is eight thirty. eight thirty po. Bali po ang nangyari ho sa ating fishing. Uh, akala ko hindi tayo makaka-strike. Pero uh, God bless po, naka-strike po tayo. Ito po yung na-strike po natin. Bali po yan lang ho nang na-strike natin. Kasi po low tide. Mahigit po tatlong metro ang baba ng tubig. At uh, ano pala, kahit paano naka-strike po tayo. Kahit forty-four percent lang po yung, uh, uh, yung tawag ito, yung reading po ng forecasting. So fisher, truck fisher po ng Saudi. Uh, shoutout po sa inyo. At uh, sabi nyo, isa-shoutout, isa-shoutout ko kayo. So marami pong salamat na i-shoutout ko kayo. Fisher Trucking po ng Saudi. At saka kay dun sa ating viewer na nagtatanong kay ano, Leon de los Santos na nagtatanong ho regarding ho sa ating ano, uh, setup na ginagamit. So sandali lang po, i-ano natin itong camera, sandali lang po. Ideal na uh, rod na dapat hong ginagamit ho dito kasi malalaki yung isda rito. Hindi niyo ma-predict kung anong isda kakabit ang kakagat. Kahit ano malalaki. So medium height, uh, medium heavy, medium height. Medium heavy po ang ginagamit po natin na Blue Sniper. Ito po yung una. Ang cast weight ho nito ten to sixty grams. Mister Leon del Santos. Then kargado ng Shimano Nasi na may cast, na may uh, line po na thirty, thirty L B. Ito po. Then ang leader po is thirty L B. Line ho niyan, Jigman. Then ang gamit po nito, ito yung pang ano ko, pang jigging. Itong ano to, itong setup na to na medium heavy. Then pang top water o pang casting natin is ito pong medium light na Litma, the one din. Ano ba yun? Sniper pala yun. Ito naman the one. <laughs> Sorry, nagkakamali tayo. Medyo mainit na. So Litma ho, the one. five to twenty-five grams ang cast weight. Kargado ng Shimano Revros three thousand. At uh, line ho yung one point two. Then ang leader po is twenty. Si Aurora ho ang gamit natin. So ito po lang yung ginagamit dito. So gaya ng sinabi ko before last week na bakit ho dapat dalawa yung ating gagamitin setup. Yun nga ho, gaya ng sinabi ko. Depende ho sa, sa setup nyo kung saan nyo gagamitin. Ano? Wag ho kayong nakita nyo sa akin eh, medium heavy, then medium light, is gawin, ganyan, ganun din ang gagawin ninyo. Pero doon lang ho kayo sa mga
Surface lang ho, surface ng dagat na maghahagis. Kumbaga sa surfing surfing lang sa buhanginan. So hindi ho to yung ideal doon. Ang ideal ho pag ho ganoon, ang gagamitin yung ultralight ho. At kung medyo may malalim-lalim at medyo may malalaki, magda, magsa, mag, magdala naman ho kayo ng medium light. Ultralight ho, tsaka medium light. Ano lang ho yung panghanda lang ho, pang-abang lang ho yung medium light. Parang ganoon din ho yung setup nito. Kung ito po, kung ultralight ho yung gagamitin natin, kumbaga ho, sa sinabi ko, ang ultralight ko ho, itong medium light dito sa spot na to. At ang aking uh, medium light, ito naman tong sniper. So dalawang setup po lagi dinadala ko rito. Depende ho sa spot kung saan nyo gagamitin yung setup po ninyo ha. Huwag ho kayong basta ano, gagawa ng ano, uh, bibili ho kayo ng setup nyo na ang, ang pupuntahan yung spot is mababaw. So mga ganun, no, ideal ho doon, ultralight. Ultralight ho. Ultralight ho, mga pang beginner ho, ultralight tsaka medium light, yan ho yun. So yun ho, Miss Lian uh, De Los Santos. So uh, hindi ko na ho mailalagay siya sa video natin kasi isiningit ko lang ho ngayon. Kasi mal, ma, ano, maiksing ano lang naman ho yun. Kung gusto niyo ho, mag, mag-message ho kayo sa akin. Kung gusto niyo talaga igawa ko, gagawa ko yun sa susunod ho. So salamat po. Ah, uh, Fisher Tracker ng Saudi at saka Lian De Los Santos po. Maraming po salamat po. Kahagis T V po, uwi na po tayo. Hop. Hop. four point, hop, four point three. four point three, medyo mababa. four point three po. Ganun ho talaga. Buti ho, naka-strike pa tayo kahit apat na kilo. Okay na ho yan. God bless pa rin ho yan. Kahagis T V po. Sige po.